Sulat na ikaw. Ano ba yung ayaw mo?
Eh, ito na zero na.
Gusto mo Jero lang.
Mm. Yung pangalan nga, Papa, ano yung yung nilo?
Eh, yung...
Ayaw na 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 na.
Ayaw mo ng Jen Ryan Angelo kasi mahaba yung pangalan mo. Jen Ryan Angelo.
Mm.
Yan, mahaba yung pangalan. Ayaw mo mahaba pangalan.
Dito na yung zero eh. Hmm.
Sulat ka na dyan. Ang pangalan mo ito, Jay. Sabi natin kay Papa, bakit ganyan pangalan mo? Ayaw mo ng pangalan mo?
Ito na ano sa T V.
Eh, tapusin mo muna yung pangalan mo.
Ito na ng zero.